Mga ka-Republic, may warning si T N T coach Chot Reyes sa kanyang mga players. Hindi raw laging magiging maalat ang three-point shooting ng Ginebra kaya dapat nila itong paghandaan. Kaya asahan na lalong magiging malagkit ang depensa ng T N T kontra Gin Kings at Game two ng kanilang best of seven final series. Target ng T N T na ibaon sa zero two deficit ang Gin Kings na siyempre pang di gustong mangyari ng Barangay Ginebra. Kilalang master of adjustment, nakatutok ang atensyon ng lahat kung anong diskarte ang ilalabas ni Coach Tim Cone. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, much anticipated ang Game one ng Final Series kaya naman napuno ang Ynares Sports Center sa Antipolo. Ngunit umuwing malungkot ang mga Ginebra fans dahil mula sa opening quarter ay hindi pinaporma ng Talk and Text ang Gin Kings. Mula umpisa hanggang dulo, nangangagat ang depensa ng T N T kaya nawala ang porma ng dating matikas na outside shooting ng mga mag-alak. Ngunit alam ni Chot Reyes, babalik at babalik ang shooting touch ng Ginebra. Napigilan nila sa Game one, wag daw nilang asahan na ganun uli sa Game two mamaya. Ito ang warning ng dati ring Gilas Pilipinas coach sa kanyang mga bataan. At sa likod ng paalalang ito sa kanyang mga players, alam natin na lalo pang pagbubutihin ni Coach Chot Reyes ang pagdidesign ng mga defensive scheme na sasakal sa opensa ng mga mag-aalak. Ang depensa ang kanilang number one weapon kung bakit narito sila sa finals. Samantala, after na mabugbog ng T N T sa Game one, magiging acid test sa Ginebra coach kung paano siya mag-a-adjust sa Game two. Tinawag na Master of Adjustment, masusubok ang kakayahan ni Tim Cone na tapatan o kontrahin ang taktika ng dati niyang assistant. Sa pagkawala ni Mikey Williams sa lineup ng T N T, maraming nagsasabi humina ang tropa. Hindi na nga kasi napabalik ang Phil-Am na sumasamba sa piso kung kaya gumawa ng paraan ang T N T Team Management na makuha ang slasher at shooter na si Rey Nambatac. At sa Game one nga, ipinamalas ni Stingray, isa siya sa mga pwedeng masandalan ng Talk and Text. Halos triple-double siya sa Game one, eighteen points, ten rebounds, and seven assists. Kaya marami ang nagkukumpara sa kanya kay Mikey Williams. Siya raw ang bagong Mikey Williams ng T N T.
Na mabilis namang itinanggi ni Rey Nambatac. Para sa Letran product, nag-iisa lang ang Mikey Williams, hindi raw niya kayang pantayan. Legit scorer raw talaga ang nagrebelding Phil-Am na kahit bigyan mo ng mahigpit na depensa ay nakakagawa pa rin ng paraan para makapagkamada ng puntos. Gusto rin sigurong idagdag ni Nambatac magkaiba sila ni Williams dahil hindi naman siya sumasamba sa piso. Anyway, ang role daw niya ngayon sa T N T ay at least yung fifty percent ng dating ginagawa ni Mikey Williams ay magawa raw niya. At yung natitira raw fifty percent ay pagtutulong-tulungan nila ng kanyang mga kakampi. Pitong taon na sa liga si Rey Nambatac pero ito ang kanyang unang finals sa P B A. Sa kabilang banda, first finals appearance din ito ni R J Abarrientos. Ang pagkakaiba, seven-year veteran si Stingray samantalang rookie si R J. Although naglaro na ito sa Korean Basketball League at sa Japan B-League bago nagpa-draft sa P B A. Namiss ng Ginebra ang opensa ni na R J Abarrientos at Scottie Thompson sa Game one. Malaking kawalan sa Gin Kings na parehong off-night ang dalawa na nag-contribute lang ng pinagsamang labindalawang puntos. Ang tanong, anong adjustment ang gagawin ni Coach Tim Cone para makawala sina Abarrientos at Thompson kina Jason Castro at Rondae Hollis-Jefferson? Sina Castro at R H J ang bumantay sa dalawang Ginebra guard. At si Justin Brownlee, pagkatapos ng Game one na di niya nailabas ang dating laro, magpapakita kaya siya ngayong Game two? Simula pa ng unang dumating dito si Brownlee noong twenty sixteen, kapag nasa panganib ang kanyang team, ay nag-e-step up ito. Ipinamalas ng Gilas naturalized player ang kakayahang iangat ang kanyang team nang sungkitin ng Gilas Pilipinas ang gold medal sa Southeast Asian Games. Siya rin ang bumuhat sa ating national team nang pitasin nila ang gold medal sa Asian Games, ang pagpapataob sa kupunan ng China sa semis at ang pagwalis sa kupunan ni Rondae Hollis-Jefferson na Jordan sa finals. Ang pagkatalong ito ng Jordan sa Asian Games Finals ay isa sa mga motivation ni R H J para talunin ang Ginebra, especially si Justin Brownlee. Inamin niya ni R H J sa finals press con. At gaya nga ng alam na nating lahat, minsan nang tinalo ni Jefferson si Brownlee sa finals noong twenty twenty-three Governor's Cup. Ngayon ay nakaisang hakbang na si R H J sa race to four. Kung makakatabla ang Ginebra mamaya, magkakaroon tayo ng virtual best of five. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Neil Manawat. Salamat sa suporta, idol. Salamat sa panonood. Sa iyo rin, shoutout Rumel Katakataka mula dyan sa Tanay Rizal. Shoutout sa iyo, idol. Salamat. Sa iyo rin, Estrella Mercurio. Salamat, idol. Salamat. Sa iyo rin, shoutout Merson Kabady Vlog mula dyan sa Oman. Ingat ka lagi dyan, kabayan. Sa iyo rin, shout out Borlagatan Donald mula naman dyan sa Singapore. Ingat ka rin lagi dyan, kabayan. Sa iyo rin, shout out Rodelio Arandia mula dyan sa Limay, Bataan. At sa iyo, salamat sa panonood mo, Balbino Diala. Shout out sa iyo, idol. Sa iyo rin, Papa Kiko, shout out. Lagi kang naandyan. Salamat sa suporta. Sa iyo rin, Winston Vergara, salamat po sa tiwala. Sa iyo rin, shout out Ray Arabit. Yes, King of Adjustment. Mamaya masusubukan natin yan. At sa iyo rin, Herminio Centeno. Shout out sa iyo, idol. Dapat tayong manalo sa Game two. Sa iyo rin, shout out Angela Grace Bukas. Yes, ikaw naman ang bumanat sa kanila. Sa iyo rin, Almera Sumulat. Shout out sa iyo, idol. Bawi tayo. At sa iyo, Elsa Estropigan. Shout out. Salamat po sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.